Miss ko ng husay yung ang bahay namin. Diyan kami dati natambay. Nakakamiss. Yun ang aming bahay. Ilang araw na lang ang pag-stay ko dito. Hmm, nakakapanibago. Kailangan ko nang humanap ng bagong trabaho. Tiyagaan lang talaga. Yan ang reality ng buhay. Hindi naman pwede natin pigilan si tatay na mawala. Yun ang kwarto ko. Yun, dito. Yan ang kwarto ko. Bilis ng panahon. Wala na si tatay. Wala, ganun talaga. Tiyagaan lang talaga. Pero masaya pa rin ako kahit na nawala siya. At least hindi na siya nahirapan. Ay, oh, may ibon. Kita nyo? May ibon sa taas. Yun. Hmm.